Andito na kami sa malapit sa kalsada mga kaagri. Ito. Panlimang drum na namin to mga kaagri. <clears throat> Magandang gabi mga kaagri. Ngayong araw, ngayong gabi, ini-spray na naman tayo ng calamansi. Kaming dalawa ni Bear mga kaagri. Siya ang may hawak ng handle, nandun na nga siya sa uh, dulo. Doon kami lagi nag-uumpisa. Uh, pinalitan na niya ako. Ako yung unang umandar mga kaagri. Kasi kanina, nung tinawagan ko siya, nasa trabaho pa siya. Nagpapatubig siya ng calamansi andun sa boss niya. Ang ginawa ko, ako muna yung uh, unang umandar. At nung nakaisang drum ako, dumating na siya. Siya naman ang pumalit sa akin. Para syempre, uh, medyo maaga kami mangyari. Kasi mga kaagri, five thirty nung nag-umpisa ako mag-spray. Ngayon, alas sais na. At uh, nakakaisang drum at kalahati na kami nang nauubos ni Bear. At uh, gabi na kami nag-spray. Hindi na kami madaling araw mga kaagri. Kasi hindi naman pagod si Bear ngayon kasi nga nagpatubig lang naman siya. Nagbabantay lang siya ng patubig. Inililipat lang niya yung uh, mga hose sa kabilang uh, row. Ganun lang. Tapos nagbabantay lang siya. Hindi naman siya yung talagang uh, pagod sa trabaho. Kaya gabi na namin na pinili na mag-spray ngayon. Pero dapat bukas ng madaling araw ang spray namin mga kaagri. Wala namang kaso mga kaagri na mag-spray ka ng kahit gabi, madaling araw, umaga, tanghali, hapon, alam problema yan mga kaagri. Basta, depende sa panahon. Kung summer, kahit anong oras ka mag-spray dyan, alam problema kasi wala kang kalabang ulan. Pero kapag katagulan mga kaagri, mas pinipili namin mag-spray ni Bear ng umaga. Kasi nga mga kaagri, mas malamang ang ulan kapag ka yung tagulan, kapag ka hapon o gabi. Kaya hindi kami nag-spray ng gabi kapag ka uh, rainy season. Pero kapag ka ganitong summer, kahit anong oras, free ka na mag-spray mga kaagri. Walang ulan na kalaban. Yun. Ngayon nga, gabi. Talaga namang uh, uh, inaagapan ko mag-spray ngayon dahil uh, buka na yung mga bulaklak natin. Yung iba nga nahuhulog na yung mga petals. At uh, talagang medyo binigay na yung bulaklak ng calamansi ko. Kumpleto na ito mga kaagri. Lahat ng mga calamansi may mga bunga. Ay, may mga bulaklak na lumusot, lumabas. Yun nga lang, uh, yung thirty percent mga kaagri, hindi siya hitik na hitik. setenta porsyento hitik talaga. Tulad dito, hindi hitik ito, yung nasa likod ko na to. Meron siya, kumpleto siya, meron siyang bulaklak, pero hindi po siya hitik na hitik na talaga ng mga one hundred fifty percent, one hundred thirty percent, one hundred twenty percent, hindi mga kaagri. Ito, yung nasa likod ko na to, siguro, kung tatansyahin ko yung porsyento ng bulaklak na to sa likod ko, siguro mga eighty porsyento to. Ganon.
Pero lahat merong bulaklak mga kaagri. Pero sa akin, ang asa ko dito may lalabas pa kasi uh, bago pa lang, wala pa tayo isang buwan buhat nung nagpa-abono tayo. Kaya alam ko meron panlulusot itong bulaklak na pahabol mga kaagri. At uh, sana nga kahit mga sampung porsyento man lang madagdagan pa to. Para syempre sulit na sulit yung ating uh, pagod, puhunan dito sa pinabulaklak natin calamansi. Tsaka yung panahon natin na lumilipas dahil nga nakarenta lang tayo. Sabi nga nila, kapag ka nakarenta ka, hindi dapat good, dapat very good. Ito na nga, mauubos na yung pangalawang uh, set namin, pangalawang drum. Ito kasi ubos na. Ito naman, one-fourth na lang ito. Maya-maya, medyo papalitan ko na si Bear. Pang dalawa na to mga kaagri. Pandalawang drum na two hundred liters mga kaagri. Tara, pasyalan natin itong bulaklak. Eh mga kaagri, may mga buka, may mga bagong lusot lang. Tapos may mga nahuhulog po na petals. Yan, may nahuhulog na. Dito sa lugar na to, hindi masyado dito. Ayan kaagri oh. Dito sa gawin na to, hitik na hitik ang bulaklak. Hitik talaga. Yan oh, kompleto, hitik. Yun, binigay na din yung bulaklak dito na hinahanap natin. Dito naman, kompleto lang pero hindi siya hitik mga kaagri. Oh. Hindi lahat magkakamuka. Pero lahat naman may laman. Yun ang gusto ko sa kanya. Yan, oh, may status. Yan, oh, mga buka ng bulaklak, nahuhulog ang petals. Tapos may mga lumulusot pa na maliliit. Yan, oh, mga kaagri. Yan. Yun, binigay na din sa wakas. Pero may mga kulang pa yan, oh. Tingnan nyo dito, oh, meron pang wala. Hmm. Wala pa yan. Pero ako, ang ano ko dito, lalabas pa yung bulaklak niyan. Konting hilot pa, lalabas na yan mga kaagri. Pero dito lang, masaya na ako kasi ito lang, talagang uh, volume na rin tong ibinigay na to. Dahil ayan, oh, hitik na. Yan, oh, mga kaagri, oh. Hmm. Pag tumalab pa ng tumalab yung abono na inilagay natin, gaganda na uli yung mga dahon na itong calamansi natin, beberde na uli ng maganda. At uh, makikita natin yung lusog na uli niyan. Kasi medyo madiin din naman yung ibinigay nating abono dito. Siyam na bulto mga kaagri. Sa four hundred puno ko. Nasa four hundred twenty yata ito yung napipitasan ko na ngayon. Pero kasi four hundred sixty ito eh. Ang problema, yung iba nga nagkamatay nung bumagyong malakas. Kaya may mga hulip lang ako. Tapos last year lang na naman, may mga namatay na naman.
Dahil sa lakas ng pag-uulan, hindi naiwasan talaga. Yun. Kaya marami tayong uh, hulipin. Nasa mahigit, yung hinulip natin o ni-replace natin, nasa mayroong mahigit singkwenta mga ka-agri. Yun ay uh, hindi pa na nga namumunga yung iba. Yan, no? Kumpleto naman lahat, lahat meron na. Pati ito, yung mga ni-replace natin na ito, isasama na natin sa babunga to hanggang bewang ko. Bali hanggang dibdib mga ka-agri. Ah, medyo hanggang dibdib ko na yung iba. Sama na to. Ah. Mga ka-agri. Dito, oh, mapapansin nyo, hindi masyado. Kumpleto lang siya pero hindi siya hitik na hitik. Ito, may, may, meron din tayong mahinang puno. Ito, gaganda rin yan kapag tumalab na ng tumalab yung abono niya na pag nakain na niya lahat. Yan, oh, ka-agri. Ito, walang laman, no? Ito, ilan lang naman yan, pa isa-isa. Oh, ito, hitik. Yan, dadamay na natin yan mga ka-agri. Ito yung lagi ko ibinablog dati na nung nagpo-pruning tayo doon, no, sa ano, Malaguna, oh. Sinama ko na sa pabunga mga ka-agri. Taas na rin to. Ganda na rin. Makikita nga ninyo, oh. Medyo laki na. Medyo, tapos ang maganda sa kanya mga ka-agri, medyo nakabilog na siya. Ito hindi lang maganda, bilog na isa na to eh. Pero may nakaladlad na rin. Itong isang to. Yan mga ka-agri, hitik. Doon sa dulo mga ka-agri, mas hitik doon ng bulaklak. Halos mas parehas doon sa dulo mga ka-agri. Doon sa binobomba ni Bear ngayon, ini-spray ni Bear. Binigay na din ng mahitik na bulaklak. Ito naman mga ka-agri, itong isang puno na to, marami na po itong nauna to, marami na din, din ito na matanghito. Yan, oh. Laglag na po ang petals na to, kaya hindi na natin makita to. Madami na matanghito yan. Tapos marami pang bulaklak. Ayan, oh, may mga pulo-pulo na madamo. Sa lahat ng may mga open, may mga madamo na. Oh. Ito yung mga ni-replace natin ito. Hindi pa to bubunga. Sa susunod pa yan na cycle. Yun, binigay din ng bulaklak mga kaagri. Oh, yan. Halos setenta porsyento po ganito. Hitik na hitik sa bulaklak. Siyempre, pinapakita natin yung may walang bulaklak, yung kokonte, para siyempre hindi yung puro na lang magaganda. Di ba? Puro yung may mga hitik lang. Hindi po.
Yan, no? Ang gusto ko sanang mangyari ka-agri, puro lahat ganito eh, oh, tulad na isa na to. Kaso lang talagang ayaw ibigay eh. Matagal ko na hindi nararanasan yung lahat ng calamansi ko ganito eh. Yung talagang one hundred fifty percent yung lumabas na bulaklak, yung ganyan, no? Pero yan mga ka-agri, marami yuhulog yan na ano, yung sobra, sobra, sobra na kasi yan. Yuhulog din na kusa ng puno yan. Pero sigurado to, pag naalagaan ng gusto yan, daming matitira dyan. Ano? Ito, yung mga replace natin dati, malalaki na. Hanggang laig ko na yan. Yan, no? Kasama na po yan sa pabunga. Ito, isang taon na to. Hindi ko masyadong naalagaan itong isang taon na ganito. Maliit pa po yan para sa akin, yung isang taon na yan. Kasi nga, syempre, pagka-replace lang, di na talaga natin naalagaan ng gusto yan eh. Yan, no? Yan. Andito na kami sa malapit sa kalsada mga ka-agri. Ito. Panlimang drum na namin to mga ka-agri. <clears throat> Alas otso na po ng uh, gabi. Siguro mayari kami eight thirty. Malapit, ah, konti na lang to, wala nang isang drum. Pag naubos niya yung isang drum na to, kasi kalahating drum pa yan eh. Pag naubos niya yan, kalahati na lang, yari na kami mga ka-agri. Yung bulaklak na stage na ganito, ito yung pinaka-importante na kailangan mo alagaan ito. Dahil nandito nakasalalay yung puhunan mo, yung pagod mo. Dapat talaga ito, ito yung inaalagaan ng todo mga ka-agri. Kaya napakasela na to, kaya dapat bukas pa schedule namin ng umaga, ng madaling araw, ngayong gabi, umispray na kami. At uh, para syempre, mas maaga, mas maayos, mas mainam, di ba? Kaysa late, mga ka-agri. Ganon. Yun lang, sa mga baguhan po na nangangalamansi dyan, ito ano ko lang naman ito, kumbaga update lang ako sa, sa pinabubulaklak natin calamansi. Parang update lang ako. Pero tips ko lang po sa mga baguhan po na nangangalamansi dyan, yung mga wala pang masyadong knowledge sa pagkakalamansi, dito sa channel ko na ituturo natin, na i-share natin yung mga kaalaman natin sa pagkakalamansi. At kung meron man po tayong hindi pa naituturo ay hindi lang po natin na iba-vlogs mga ka-agri. Ganon. At uh, kung uh, ano nga po, may oras kayo, pwede nyo panoorin ang panoorin yung video ko para syempre, kasi uh, marami po kayong mapupulot na technique dyan sa pagkakalamansi. Kasi by experience and knowledge ang In-apply ko po dito. Experience ko sa pangangalamansi, tapos yung knowledge ko, yung natututunan ko habang nagre-research ako sa mga ibang tao, sa sarili kong pagre-research, na i-apply ko po dito sa calamansi ko at naituturo ko na po yung iba dito sa, sa vlog ko, mga ka-agri. Sabi nga nila, ang experience, pinaka, pinaka the best yan. Kasi dadaanan mo lahat dyan, yung, yung uh, trial and error, nandyan yan, mga ka-agri. Siyempre, kung ikaw, pinipilit mo na mapaganda yung ginagawa mo, ay uh, lahat ng trial and error mo, babaguhin mo yan, eh, tutuklasin mo kung ano yung mas maganda, kung ano yung mga, yung mga mali mo, i-improve mo, ganun, mga ka-agri. Dinaanan na po natin yan. Hanggang ngayon, nag-aaral pa rin tayo sa calamansi, pinag-aaralan pa rin natin to, kung papaano yung medyo nakakatipid tayo sa gastos, pero magandang, uh, maganda ang uh, production, ganon. Pinag-aaralan pa po natin yan. Eh, pinag-aaralan natin yun over, uh, ano tayo eh, yung over gastos, mga ka-agri. Siyempre, uh, hindi naman po pwede naman yung sobrang gastos naman po tayo, yung over gastos. Hindi naman po tama ganon, mga ka-agri. Kaya, uh, kung makapag-aralan natin na medyo makatitipid tayo, pero talaga namang yung ibibigay rin naman na bunga o yung mapatutuloy natin na bunga ay maganda, madami, ay uh, sana mapag-aralan pa natin yan at uh, sana matuklasan pa natin yan, yung mga uh, yung makatitipid tayo ng gastos pero magandang ani, mga ka-agri.